Ito na yung mga baba ng bulkan na maraming malalaking batong ibinuga. Na talagang as in sobrang lalaking bato. Pag tinamaan ka ng bato na iyan ay talaga namang durog. Pisang-pisa ka, pistot na pistot.
Fire yan.
Wildfire. Nakapasok na kami guys sa Lost Creek. Lost Creek kaya nawawala na kami. Pero buti na lang may tao. Oh my God, wag tayo bumaba.
Ito yung mga kasama natin.
Ito kang paranoid.
Ang laki ng bato.
Let's do it. Ayan, bababa tayo. Andito kami sa Lost Creek.
Ano, hot rock.
Ayan, may nakita tayong malaking bato. Bumaba kami.
Sulatan pa ng mga ano to. Oh, after 100 years, ganito makikita nila to, makikita kanila dito. Hot rock.
Tanong lang ba?
Kapag daw pumunta ka sa isang lugar at bago ka lang sa isang lugar, kailangan mo daw kumagat sa bato. <laughs> Meron ako nakitang malaking bato. Kakagat tayo, Audrey. Pamahiin yun. <laughs> Bawal mag-ingay.
Hot rock.
Malakas na naman ang boses ko dahil pag nag-iingay, sabi ay maririnig tayo ng mga bear. <laughs> Kaya ngayon, quiet. Baka tayo ay sundan. Nasa liblib kaming lugar. Kami ay nasa Lost.
Ano to, lava, sa lava.
Ha?
Niluwa ng bulkan.
Nandito kami sa Lost location, Lost Creek. At itong batong nasa likodan ko, yan ay ibinuga ng volcano. Kami lang ang tao at tingnan nyo naman ang kalsada. Feeling ko talagang kami ay maro-wrong turn. <laughs> Alam mo yun? Ayun yung dalawa. Mag-hi naman kayo sa aking ano. Say hi naman dito sa aking camera. Oh, hi. Itong bato na ito ay galing sa volcano. At ibinuga ng volcano tapos ay dito tumalbog.
Ay pagka, sige.
Ito yung mga bato. Ayan. Yan yung mga bato na ibinuga ng bulkan. Sobrang daming bato, sobrang daming iniluwa ng bulkan. At sana wag naman pumutok ang bulkan ngayon dahil tayo nandito. Ang dami, oh. Ayan, oh, yung mga bato. Sobrang dami. Ito yung nature. Ganito talaga ang nature. Wala tayong magagawa. Meron na tayong kasama, may mga dumating na. Ay, sobrang mag-i-enjoy tayo dito. Ang ganda. Ganda talaga. Tinry natin umakyat. Hindi ko pala nakunan ng ano ng pag-akyat ko sa bato dahil yung bato ay historical. At napagod ako dahil tumalon ako ng pagbaba. Umakyat kami. Tinry din ni Audrey umakyat din sa bato. Nakakapagod. Nakaramdam ako ng pagod. Nakaramdam ako ng pagod din sa pag-akyat ko sa bato. Doon ako napagod. Ayan. Dahil may puwersa. May puwersa ka. Ito yung ating tinatahak. Malalaking pine tree.
May fog. Oh.
Okay. Ayan. Audrey!